Hala. Totoo kaya to? Hala. Hala. Jo!
Ate!
Si kuya mo nasaan?
Nandun sa labas.
Ha?
Nandun sa labas, bakit ate?
Videoan mo nga kami.
Bakit?
Grabe, hindi talaga ako makapaniwala. Hmm? Be!
Oh.
Grabe talaga.
Bakit? Ha? Bakit? Bibi! Ano nangyari sa'yo, Bi?
Ano yun?
Ano? Bibi, bakit?
Oh.
Ha?
Hindi ako makapaniwala, Be.
Ha, bakit, Bi?
Bakit nga?
Ha? Saan? Ba- bakit, Bi? Ano nangyari?
Ano?
Ha?
Sandali.
Ha? Bakit?
Sandali.
Bakit?
Bakit? Umupo ka muna.
Ano?
Nagulat ako sa nakita ko.
Umupo ka.
Ha?
Ano?
Ano ba yung nakita mo, Bi?
Hindi ako makapaniwala, grabe.
Ano
Ha?
Oh.
Ano nga yun?
Bakit?
Ano?
Oh, oh.
Oh,
Bakit?
Ano ba yung sabihin mo na kasi?
ano yun?
Sabihin mo na.
Ha?
Hindi, mami.
Ma-
Ano yun?
Oh.
ano ba na...
Parang ano, nashock ako.
Ha?
Sa ano?
Oh.
Bibi!
Saglit lang.
Ano yun?
Saan? Ala!
Yung nakita ko, Be.
Ano ba...
Ano yung nakita mo dyan kasi?
Ano ba yan?
Ano ba yung nakita mo?
Ah.
Ano yun?
Hala! Bibi!
Ano ba yan?
Ano yan?
Ano ba yung
Hala!
Ano ba nakita
nakita mo, Bi?
Ano?
nito?
Ano ba kasi yan?
Wait lang, grabe.
Ano yun?
Patingin nga ako.
Grabe talaga.
Patingin ako.
Natumba?
Natumba ka?
Huh?
Grabe ko, Be. Huwag mo nang tignan, huwag mo nang tignan kasi baka
Oh.
Bakit?
magulat ka din.
Ha?
Hala!
Bakit
Ano
Umupo ka
bakit?
yan?
muna.
Ano?
Upo ka muna.
Ano yun?
Kasi ano?
Bakit, Bi, kasi? Huy!
Hindi talaga ako makapaniwala, Be.
Oh, ano ba kasi magsalita ka kung bakit?
Kasi, Be, ano, ganito.
Ano yun?
Kayong magugulat, ha?
Oh, ano?
Huwag kayong mabibigla.
Oh, ano?
Humawa kayo dito nyo.
Mm.
Oh, bakit?
Mawa kami dito. Kasi ano?
Ano?
Ano, ano yun?
Ano?
Ano, ano, na paano yan?
Ay, baliktad pala ito. Lahat sa akin ito.
Magbubukas sa June 8 at 9 yung pinakamalaking branch ng Sabon Station sa Tuguegarao City, Cagayan.
Ha?
Ha?
Ay.
Grabe, Bi,
Oo!
Oh?
magbubukas!
Hindi nga!
Oo!
Sa Tuguegarao City?
Oo! June 8 to 9!
Tuguegarao!
Sa bus station.
Hala!
B, makakapunta tayo sa Tuguegarao City, Cagayan!
Hala! Kagaya!
Pupunta kayo?
Makapasyal tayo.
Oo, pupunta tayo!
Pupunta tayo? Sasama kami?
Sigurado!
Ha?
Sasama kami?
Sama kami? Sama kami?
Hindi, kami lang. Ay?
Ay?
Ah, di sila kasali?
Hindi kami
Ah.
Hindi, kami lang.
kasali?
Ah, punta, punta tayo sa ano. Asa ba yun?
Oo!
Ano? O, tingnan ako.
Ito oh!
Ano yan?
Oh.
Ay!
Oh. June 8 to 9, grand opening ng pinakamalaking
Ayan!
Ay, oo nga!
sabon station sa... s- Ano?
Hala ka, Bi!
May buy one take one pa!
Buy one, take one, tapos
Hala!
Wala.
Oo.
12 pesos lang per liter.
Tsaka,
Hala!
Oh.
dito, meet and greet ng Wonder Family!
Hala!
Ay!
Oh, di pwedeng sumama.
Oo!
Sumama kami!
Ha?
O, di sumama.
Sasama kayo?
O, sama kami
Oo, sasama kami!
KKB pero.
ah. Ha?
KKB.
Ang layo nun eh.
Kibi daw.
Ano yan? Ah, 10 hours biyahe yata, hindi?
10 hours.
10 hours biyahe.
Kanya-kanyang baon.
Oo.
Sa bagay, magtinda ako ng tuyo.
Grabe, ito pa, be.
Oh,
Ano ba yun? Ano ba
Ano,
ano, ano naman?
yun?
pinakamalupit, be.
Ano yun?
Ano naman?
Ano man yan? 12 liter, 12 pesos lang ang isang litro ng dishwashing liquid.
Ha?
12 pesos lang!
Oo, 12 pesos lang.
Grabe, be!
Di ba nakaka...
Hala!
Talaga?
Ang mura!
Hala!
Mura naman.
Oo, ang mura talaga.
Ang mura!
Oo, 12 pesos lang, oh.
Sama tayo.
Dishwashing yun?
Ito pa ba?
Bibili.
Ay, ito pa.
Ano pa?
Ano naman? Ano
Sama
Ano yun?
naman?
kami. Buy one, take one!
Ah? Ha?
Buy one, take one!
Hala!
Oo!
Na. Ano yung buy one take one one one?
Buy one, take one! Dishwashing!
Oh!
Oo!
Grabe!
Sasama tayo.
Be, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa.
Ah, ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano pa, ano pa?
Less 5 pesos sa lahat ng refill product!
Ha?
Ha?
Oo.
Oo.
Oh, hala,
Oo, saan ka
Ang balita ko,
ganda
pa?
pag, pag ano mo refill product, magdala sila ng empty na galon na
naman.
Oo!
malinis.
Oh?
Oo.
Five pesos ang bawas.
5 pesos.
Pa, grabe, Bi. Mapapasyalan natin yung Tig-
Hindi mo maka, hindi mo maka,
Uy!
Tuguegarao City, Cagayan.
Maganda doon.
Uy, B!
Oo.
Maganda na tayo.
O mag... Ano pa tayo aalis eh?
Andun si Stevie.
Sa 7 pa.
Seven pa ba? Anong pizza ba ngayon?
Oh, June 7. Tapos
Uno pa lang.
Uno pa lang ngayon.
8, 9 yung grand opening.
Uno ngayon.
Ah?
Na, ay! Sama kami.
Sama tayo. Oo, be.
Sama kami.
Be. Ito ha, ito pa.
Sama.
Ito pa ang
Mm.
Ano yun?
Oh.
nakakabigla.
Mm.
Yun yung pinakamalaking brand sa buong Pilipinas.
Ay, grabe talaga.
Oh!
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 Ibig sabihin ang laki nun.
Ang laki nun!
Ay, ang luwang.
Grabe, no?
Baka parang mall yun.
Parang mall.
Oo, malaki.
Mal, oo.
Pinakamalaki sa buong Pilipinas eh.
Hala.
Uy, excited ako makita yun, B.
Yun!
Oo, eh, be, ito pa.
Oh.
Yun.
Excited din tayo makita yung mga ka-wonder natin doon.
Yun!
Oh, yun, oo.
Oo.
Sige, sige, sige. Uy, B, maganda na ako.
Sama kami.
Tara na, tara na, excited na ako.
Tara, maganda na tayo.
Sama kami ah.
Excited na ako.
Sama kami ah. Sama kami, Wonder Sama kami.
Sama kami ah. Ha? Sama kami. Sama kami. Iki, be. Tara na.
Kiki, B. Tara.
Sasama kami.
Sama kami.
Sasama.